Si Commander mga idol. Oh. Good morning, good morning, good morning mga idol. Nandito tayo ngayon sa ating na purchase na munting bahay. Oh. Papasukin na natin to sa loob. Titingnan natin. Ito yung ating metro ng kuryente. Go. Taga-video ko. Nano nga taga hindi ang paluya ang taga-video ko. Ano takpan niyo yan? Magsalita ka dyan, Dur. Magsalita ka dyan, ha.
So ito mga idol, dito tayo sa loob, no? Ito yung ating hindi nabili na bahay after 2 years sa ating pritong manok business, no? Ito yung ating Mangdocs Fried Chicken first branch and second branch. And ito yung na-purchase natin na bahay na nabili natin, house and lot. No? So dito tayo ngayon para tingnan. At nabutan nga natin sila kuya na naghahakot na nga. Ayan, pakita mo ga. Ayan. Sila yung mga nakatira dito. Tapos ngayon na sila aalis kasi nga titingnan na natin kung ano yung mga papagawa dito sa bahay na to na nabili natin. So napakasimple lang to mga idol, no? Dahil nga ay hindi pa naman talaga tapos to. Parang tulad lang dati sa bahay ko na nakuha dyan sa kabila. Malapit lang, walking distance lang dito. So yan ang nagustuhan ko kasi walking distance lang siya from sa bahay. At dito siguro mga 10 minutes lang dito ka na. So maganda kung kapatid mo or kaibigan mo or kamag-anak mong titira, at least tabi-tabi na. Kaya nagustuhan ko siya. Pero hindi pa siya tapos. Hindi pa siya talaga ano, hindi pa talaga siya napagawa, no? So ganito dati nung pagkakuha ko rin ng bahay ko, hindi rin siya napagawa. So unti-untiin na lang natin 'yon. Ang importante ay napagawa na, ay nabili na natin yung unit, no? Kasi pahirapan na ngayon dito makakuha ng unit dahil puno na. So let's go, papasukin natin yung loob. Ito mga idol ang loob. Yan. Madilim siya kasi wala siyang bumbilya, oh. Pero may ilaw dito, may ilaw saka tubig. So titingnan natin dito yung CR. Pasensya na kayo kasi may nagpapagawa dyan sa likod. Ito yung kanilang kusina. At ito yung CR. Ayun na naman yung CR. Baka may ano ba dito? Meron nga. Ano ng pusa. So, balik tayo. Akyat tayo sa taas. Kaya natin yung taas kasi may second floor din to.
Ito yung tao.
Tubig ito siguro kailangan nila yung flashing.
Ito, may flashing ito. Pero, walang flashing.
So ito yung second floor natin dito mga idol, no? Ito yung second floor natin. Para siyang ginawan lang nila ng maliit na kisame. At plywood yung nilagay dito na ano, ayan, plywood siya. So kailangan tanggalin natin to, papagawa natin pag may pera na tayo. Ang importante dito mga idol ay nabili na natin yung unit, no? So madali na lang magpagawa niya. Matibay naman siya, oh.
Oh, kaya pala ba?
<laughs> So maganda dito, pinturahan natin. Tapos i-repair na lang natin yung iba para makinabangan natin, no? So unang ano natin to ngayong taon, ito yung ating na ipon sa ating 2 years na pritong manok business, Mangdocs Fried Chicken first and second branch. Tapos siyempre yung makita mo yung ano, Commander, oh. Ano yan, asin?
Kasi, para aswang.
Ah, parang hindi ano nang umano yung aswang.
Oo.
Yan.
Sumilip eh.
Aswang.
Kaya aswang kita sa libubo eh.
Aswang. Ang kuryente ko. Ito, natin kung may kuryente dito, wala.
Ano, ilaw lang ang mga ilaw.
Yung sa meter kinuha nila.
Per meter? Ano yung kuryente eh.
Oo, wala naman laman eh.
Meron.
Ano pumunta? Ah, ito. Hindi lang sa pala.
Kung nakikita niyo mga idol, medyo marami pa tayong papaayos dito, no? Hindi pa siya talaga ano. Ito ay unti-unti lang natin to ipaayos.
May pader na sila sa ano, no, sariling pader nila yan.
At least ang importante ay malapit tayo sa bahay din diyan, sa bahay namin, at dito lang din, no.
Isa sa kusina.
So madali na lang yan papaayos kapag may budget na tayo. So yun lang, at pasilip ko sa inyo yung ating nakakuhang pwesto dito sa malapit lang sa bahay, yung ating unang blessing dito sa ating taon 2025. Ito yung bahay natin na nakuha. Ito yung house and lot na to mga idol. So na fully paid to dahil bili natin lahat. So yun lang, at bababa na rin kami. Taas! Taas! <laughs>
Barado ko siya.
Ano, Marami yung lusot ipaayos ng
Yung mga switch naman. Wala kasi tayong bumbilya na dala eh, no?
Hindi, wala rin supply ng kuryente.
Ha?
Saan galing supply ng kuryente? Wala naman.
Ah, ito na yon? Yung pinutol nila?
Ito, walang breaker oh. Hindi mo alam kung saan pumunta yan. Saan yung main dyan? Pare-parehas yung size. Ito, hindi ko alam saan to pumunta. Ito rin. Parang, ito, oh, blue pa to. Ano nangyari? Ano kailangan niya yun eh. Ah, ito.
Yeah. Dalawa yata yun eh.
Bakit blue pinanggal nila dito?
Wala pa sa Ate Luz? Nandyan? Ha? Dapat nandito siya para matanong natin sa kanya. Bakit ganito? Walang tinanggal. Dapat ready lang yan dito eh. Hindi yan tinanggal lahat. Di ba?
Hindi, yun sabi ni Ate Luz, baka naman kasi nagtrabaho kasi kinuha nila ni ano dyan.
Ah, panibago. Saan nakalagay saglitan dito? Yun? Ay, dito.
Breaker yun. Breaker yun. Ito nga yung main, oh. Ito nga yung main, blue. Ito ito.
Ha?
Ito nga yung main, blue. Blue yung ginamit nila naman.
So, yun lang mga idol na yung unang update natin dito sa ating nabiling bahay. Nakita nyo naman marami pa tayong gagastusin. Marami pa tayong ipapagawa, no? Dahil nga, ay ano siya talaga, yung parang hindi siya talaga napagawa siya ng husto. So yun lang. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.